Papakulo ako ng pecho ng manok. Sinabay ko na yung ulo ng hipon para sa lulutuin kong pansit na lam. Tatanggalin ko na yung manok, yung pecho. U S A. <laughs> Isang balot, ante mano. Yung bundle, magkano bili mo? Para alam nila.
two hundred fifty.
two hundred fifty?
Oo.
O
Yan ang first class na pan.
sarapan yan. Manok. Yung boil. Ilagay na ang gulay. Ilagay na. Now, siya muna ang chef. Napagod na si Mama's Love.
Ano yung ano?
Okay. Sino?
Hindi ko sila nalala.
Sarap ng pansit na to. Itong La Moda na to na pansit. Naku. Hindi mo to mabibili dito. Walang nagbebenta niyan dito, ante.
Hmm.
Maganda nga yan inegosyo dito ba sa mga grocery.
Sabihin mo, magnegosyo tayo.
Eh, may puhunan ka ba? Puhunan ang kailangan.
Sana yung kunyenta.
Yan sa gitna.
Ito ba yung durog?
Oo. Sige. Ang sarap.
Masarap.
Ito ang expert talaga, ito talaga ang expert sa ano, sa pansit, yung auntie ko, kasi ako pag ako nagluto, hindi ko
Asan eh? At saka mas masarap, mas maganda pag half cook lang yung ano.
half cook lang ang gulay, no. Tsaka hindi ma malata yung pansit, no. Yung tama lang.
Uh,
Yung sabaw ng hipon. Pag kulang, meron pa tayong naka-reserve doon. Sarap.
dahil.
Special. Yan ang pansit canton ng Ilocos, La Moda. Ano? Okay, lagay na ang pansit.
Hmm? Gusto.
La Moda. Okay. Sige lang, i-edit ko pa yan. Ang pansit ay ng La Moda. Ang luto ng mga Ilocano, hindi malata. Yung tamang-tama lang talaga ang kanyang tubig. Masarap.
Hmm. Marami rin pala, ano. Kasi sa gulay. Dalawang balot po yan ng La Moda Special Pancit Canton. Fresh from Ilocos. Laoag City. Ayan.
Tama. Hindi naman maganda pag malambot.
May sabaw pa siya. Namimiss ko yung naliligo tayo sa Karayan. May dala tayong pansit. May pakbet. Diba? May dinuguan ng Ilocos.
Pahinain mo.
Kain-kain yan, yan, yan. Ah, tama lang yung pinakulo natin, ha? Kasya lang. Namiss ni Bobot yan. Dapat pala tama lang ang, ang sabaw. Huh?
At saka hindi maganda pag marami.
Hindi marami, no? Tikman mo, ante. Tikman natin. Yan, kinchay.
Hindi ko nilagay lahat.
Ah, may, may.
Tama.
Tama lang.
Sarap. Sabi, akala ko natikman.
Mm.
Sarap, ano?
Mm. <laughs> Sakto. Perfect. one hundred and one percent. Tama ang timpla.
Perfect cooker.
Mm-mm.
Kaya pag magpa-cook kayo, you invite me.
Perfect. Mm. Just call me, ha? Sabi mo.
Just call me.
Mm. Ang sarap. Kunti lang yung timpla natin. Kasi may timpla yung ano, yung La Moda, di ba? Yung kanton. May itlog pa yan. Special talaga. Mm. Ayan na. Ang final, final ingredient na sibuyas na dahon.
Ingredients.
Sarap. Yung pansit na yan parang ano, malasa talaga, manamis-namis. Sarap. Hmm? Wow. Hindi malata, hindi, hindi, hindi hilaw. Tamang-tama lang ang ano, pagkaluto. Thank you. Wow. Luto na rin, ante.
Okay.
Luto na yung pansit eh.
Okay. O, tama rin.
Okay, perfect. Thank you, chef.
Mm. Galing. Naimas talaga ang ating pansit uh, La Moda special pancit canton from Laoag City. Ayan. Ito na yung pansit natin, special pansit La Moda. Simple lang, manok lang, chicken breast, konting chicken breast, konting hipon, tsaka konting atay ng manok. Yan siya.